Hi, nakakapagod. Galing po ako ng biyahe. Ako po ay uh, exhausted pero uh, tagumpay naman po yung biyahe. Uh, nam- namili po ng konti. <laughs> Nag-relax-relax naman sa mall. <laughs> Okay. Ako po may naiisip po ko. Actually, ito po, sabi nung iba, nung buhay pa ang daddy ko, sinabi ko sa kanya ito. Bata pa ako noon, sabi niya, ay, pag ganyan ang isip mo anak, sabi niya, mababaw ang iyong pananampalataya. Ano ba yung sinabi ko kay daddy? During that time po, when I was uh, younger, siguro uh, after teenage years ko yata yon, nasobrahan po tayo sa kape. Nasobrahan po ako sa kape. Then, one day of, I think one night, we're watching uh, Cinemax sa, ano, sa cable. As I, um, tawag dito, tumayo po ako. Tapos bigla po ako, ano, bigla po parang matutumba po ako. And then yung heart ko, nagpalpitate siya ng sobra. Opo. And then, uh, siyempre, nagtingin, pinatingnan ako sa doktor. Sabi na sobrahan tayo sa kape. Pero palagay niyo ba tumigil ako? Hindi. <laughs> Matigas ang ulo natin. <laughs> Okay, okay. So, nung, nung time na medyo hindi maganda ang pakiramdam ko, nakaratay ako. Naratay po ako ng medyo matagal. No? Sabi ko sa dad ko, Dad, <clears throat> kasi nakita ko ang daddy ko nagbabasa ng Bible eh. Okay, this is the bottom line. Dad, if Jesus is only here right now, tulad nung panahon na nandyan siya sa Biblia, ako, kung sana kung may problema tayo, tatawagin natin si Jesus, mag-a-appear siya sa atin, magpapakita siya sa atin, at sasabihin niya, anak, be assured, masosolve na ang problema mo. Anak, be assured, gagaling na ang sakit mo. Anak, be assured, dadami ang pera mo sa bangko. Dad, pag nandito siguro si Jesus, kapag tumawag tayo sa Kanya, halimbawa may problema tayo, tumawag tayo sa Kanya, mag-a-appear siya sa atin, i-assure niya tayo, hindi siguro tayo magugulumihan na nung matatakot. Tumingin sa akin ng daddy ko, anak, sabi niya, pag ganyan ang isip mo, mababa ang pananampalataya mo, sabi niya. Sabi ng daddy ko, lahat ng pangako ni Jesus nandito sa Biblia. Pag binasa mo yung pangako niya, halimbawa, sabi niya, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Ta- angkinin mo yun, sinabi niya sa akin. Paniwalaan mo yun. At itaboy mo ang dyablo. Nasasabi mo yan kasi hindi maganda ang pakiramdam mo, sabi niya sa akin. At uh, medyo iba ang mood mo, nagagalit ka ngayon dahil hindi maganda ang pakiramdam mo, hindi ka makalabas, hindi ka makagala, di ba? Hindi ka makapag-mall, ganyan-ganyan, hindi ka makapanood ng sine, hindi mo makasama ang kaibigan mo. Then, ayun ang sabi ng daddy ko. Kaya ganyan ka, sabi niya. Pero, alam mo, lahat ng pangako ni Jesus nasa Biblia.
Madami siyang pangako. Angkinin mo lang. Sumagot na naman ako. Eh, but mas maganda siguro kung, sabi ko, kung may problema tayo, magpapakita na lang siya para mas maniwala tayo. Ah, para kang si Tomas, sabi niya. To see is to believe ka pala. Oo nga, no. Ako. And then, pumunta ako sa Bible, binasa ko ngayon kay Thomas. Sabi niya, hanggat hindi ko na idadaiti ang mga kamay ko doon sa mga pinagpakuan ng kamay niya, ng paa niya, at doon sa tagiliran niya mismo na inulos, hindi ako maniniwala na nabuhay muli ang Panginoon, sabi niya. Then after one week, we, we all know the story, dumating si Jesus, no? Ah, sabi niya, Tomas! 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 Halika dito, idaiti mo ang iyong kamay sa aking tagiliran. Yun. Ba't ganun ang boses ko? Kasi may drama po sa radyo. Pag boses ni Jesus, ganun ang dating. So, ibig sabihin, nung nangyari po yun, sumagot si Tomas, sabi niya, My Lord and my God. Alam niyo po ba yung salita ni Tomas? Isa pinakamagandang naitala na salita sa Biblia? Panginoon ko at Diyos ko. Kanya. Di ba? Oh, Kapampangan, Panginoon ko at Diyos ko. Oh, di ba? Sa Kapampangan, <laughs> ganun eh. Oh, my Lord and my God. Kapampangan po kasi kami kaya ganun, may punto akong konti, hindi natatanggal. Although hindi ako ganun ka, ano, katatas sa Kapampangan kasi daddy ko ang Kapampangan. Pero yung punto raw, kuhang-kuha ko pong talaga. Maniwala kayo sa akin, pati kadaldalan. Okay, saan ba tayo? <laughs> Papunta tayo sa kadaldalan ko. Nakalagay nga, nakalagay nga talaga dati nung ako po may report card nung ano, grade one ako, isa lang nilagay nung ano, fourth grading, nung teacher, madaldal, period. O, di ba? <laughs> Talagang bata pa lang, sabi ni Lord, ay itong madaldal na batang ito, kani Jesus, gagamitin kita balang araw. O, di ba? Ginagamit tayo ngayon. Dinadaldal ko na si Jesus. Praise God. Praise Jesus. Hallelujah. Sorry for the dogs. So, isa sa pinakamagandang naitala po sa Biblia, Panginoon ko at Diyos ko. Nasabi ni Tomas yan, hindi lang po siya nagulat, hindi po siya, no, sinabi niya yan from the heart kasi nakita niya si Jesus na buhay nga po magmuli ang Panginoon. Amen? At uh, ito, ito yung nag-strike sa akin, sabi ng daddy ko. Anong sabi ng Panginoon kay Tomas? Nakita mo ako kaya naniniwala ka. Mapalad ang mga hindi nakakakita sa akin, ngunit naniniwala. Okay. Yes. O so ngayon, tayo mga Kristiyano dito sa church age, may mga problems nag-i-strike sa atin. May mga pinagdadaanan tayo. Minsan, alam nyo, alam nyo pag wala kayo kay Jesus, madidepress kayo. Karamihan ng mga nagsuicide, karamihan ng mga gumagawa ng hindi maganda pag may problema, nadidepress, mga walang Kristo sa puso, mga unbelievers po. Walang believer. Oh yes. Despite may pinagdadaanan ng believer, alam niya nandyan si Jesus. I-get through siya ni Jesus.
Kasi sinabi nga ni Jesus kay Tomas, naniniwala ka na ba kasi nakita mo ko? O di ba? Mapalad ang mga hindi nakakita sa akin, ngunit naniniwala. Tayo po yun eh. Kaya mahalaga po ang Biblia sa ating mga Kristiyano. We have to open it. We have to open it, read it, apply it. Paano ba nakikita ni Jesus ang sitwasyon mo ngayon? Ganito po yan. Pag si Jesus, dahil siya ay Diyos, nakita niya na from beginning to end ang buhay mo. Halimbawa, nanood ka ng pelikula. Okay, let, let's, let, let's say yung Titanic. Nung hindi pa natin napapanood yung Titanic, excited tayo. Pero nung napanood na natin yung Titanic, yung bata pa ako noon, pasok pa rin kami ng pasok sa sine. Pinapanood pa rin namin, inuulit-ulit namin, alam na namin yung ending. Baka sa ending eh, hindi na malunod si Jack. Baka mag- mag-iba yung ending. <laughs> Di ba? Hindi. Ganon. Ganon po yan eh. Pag napanood mo na, okay, ganito. Halimbawa, napanood mo na yung Titanic. Alam mo na yung nangyari. Tapos, meron kang kasama. Nagsama ka ng kaibigan mo, nanood din ng Titanic, nilibre ka niya. O, panoorin natin uli, manood ka uli. O, sumama ka naman. Hindi ka kumikibo kasi alam mo na yung mangyayari. Pero siya hindi pa niya alam yung mangyayari, di ba? Ganon din po. Alam na ng Diyos, alam na ni Jesus ang mangyayari sa buhay mo. At tiyak, happy ending ang buhay mo. Because you are with Christ, we are with Jesus. Amen? Hindi tayo katulad ng mga unbelievers na walang ka-hope-hope. Meron silang hope, sigarilyo lang. Pero tayo, meron tayong hope. Ang po ang buong katotohanan sa ating mga believers. Kaya pinalaya na tayo, pinaboran tayo, we are highly favored and greatly blessed. At ngayon, si Jesus, nakikita niya ang buong mundo. Kita niya ang buong mundo, lahat na nangyari sa buong mundo, pati problema mo mga kaibigan, mga kababayan. Kitang-kita niya, alam niya na ang gagawin niya yung solusyon diyan. Kaya kung may problema ka, angkinin mo ang mga pangako niya sa Biblia. At kung hindi ka pa born again, hindi para sa iyo yun, sapagkat ang lahat ng pangako ng Diyos ay para sa mga tumanggap lamang sa Kanya. Tandaan ninyo, John one twelve, at sila'y pinagkalooban niya na magpagkalooban, at pinagkalooban niya ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. At yan po ay sobrang linaw sa Biblia. John chapter one verse twelve. Ngayon, kapag ka pumanaw ang isang tao, naniniwala po ako dito, ipapakita ni Jesus, tignan mo anak, ayan ang buong mundo. Tignan mo, ayan ang buong mundo. Ang liit lang, ano eh? Ano? Kitang-kita ka natin lang. Mula umpisa hanggang matapos. Pero since nandun ka pa sa mundo, nandito pa tayo ngayon, hindi natin alam. Parang ikaw yung sinama na manonood ng Titanic na hindi mo pa alam yung magiging ending. Kaya medyo nagwa-wonder ka, what will happen? Pero ang Panginoon, nakita niya na yung ending ng buhay mo. All you have to do is just trust Him in everything. Trust Him in everything. Dahil si Jesus lamang po ang mapagkakatiwalaan natin. Wala nang iba. Siya lamang po ang nakababatid ng umpisa hanggang matapos. Siya po ang tinatawag na Alpha at Omega. And if you have Jesus, truly, you really have everything.
Walang kasing saya ang buhay ng isang mananampalataya. Ang buhay Kristyano ay tunay na masayang tunay dahil kay Hesus Kristo na nagbigay sa atin ng tagumpay. Bye-bye.